Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang reklamo o pagbatikos ng mga netizens at mga mambabatas na rin kay yung bicameral. Hmm, Senator Grace Poe, Senator uh, Chiz Escudero at saka si Speaker Martin Romualdez, yung inapprove nila na budget for twenty twenty-five, lalo na yung dagdag bawas. Ang number one na issue ngayon, yung zero budget ng uh, PhilHealth. Ang daming nagrereklamo niyan. Pag-usapan natin mamaya si Senator uh, uh, Pimentel, uh, in-interview ni Ted Failon. Ito, unahin lang muna nating uh, bigyan ng reaksyon itong latest post ni Krizette Laureta Chu. Grace Poe doesn't need you to like her. Eh di magalit kayo. So sa ngayon, maraming nagagalit sa senadora. O, kahit magalit kayo, sabi ni Krizette, hindi niya kayo kailangan. Eh, bakit hindi kayo, hindi tayo kailangan ni Grace Poe, Senator Grace Poe? Okay. Ito ang dahilan. Kaya walang kaba itong si Senator Grace Poe. Wala siyang kinakatakutan. She is serving the last second consecutive term of her Senate seat. She cannot seek re-election as senator in twenty twenty-five. So, pahinga muna siya. Kaya no problem, walang resbak. Hindi nyo mareresbakan sa eleksyon. In short, di tatakbo si Grace Poe as senator kasi bawal sa next term. Grace doesn't have a bastion. Wala siyang power base because she became national politician agad. She missed the opportunity to have a turf because she has no local area stronghold. Walang tinatawag na heartland si Grace, which means that she cannot run against well-rooted and established congressmen, mayors, and others. Ang galing ng ang galing ng analysis ni Krizette na. Kasi nung namatay si F P J, biglang sumulpot si Grace Poe, yun na. Naging politiko na. Kahit pa senator siya, di niya kaya ang local politics. Do you agree? Kahit mayor o congressman, hindi mananalo. <laughs> So, what's a girl to do? Anong gagawin ni Grace Poe? Well, a girl can wait for appointment. Okay? This means after twenty twenty-five, she can just wait for a nice and cushy government work handed to her on a silver platter by someone powerful that she please. Sino kaya itong magbibigay ng appointment kay Senator Grace Poe after twenty twenty-five election? That's why kahit magalit kayo kay Grace Poe at sa AKAP issue, <laughs> ito yung AKAP, yung akapan, tanggal-tanggal nila, mamaya ginusto rin dahil may share sila eh. AKAP issue at sa kawalan ng dangal ng Senado, wala siyang paki. Di kayo ang magbibigay sa kanya ng trabaho twenty twenty-five onwards. Okay? So anong masasabi nyo dito sa analysis ni Krizette Laureta Chu? Okay. Magbasa tayo sa mga mga comments ha. Medba Donna. Lahat na politiko na pumirma niyan, yung BICAM, ay magkakalupos gaya ni Marcos Senior Mauubos na lahat ng nakaw na pera nila, di sila mapapagamot. Bad karma <laughs> is coming. Wag naman. <laughs> So, nag-respond si Krizette. Ang masakit, sabi niya, kahit magkalupos sila, kaya nila pagamutin ang sarili nila na di kailangan ang PhilHealth. <laughs> Yun nga. Kasi may pera na eh. Eh ang mga may uh, mahirap na umaasa sa PhilHealth, siniro budget, ano na lang ang maging kalagayan ng mga pobre nating kababayan. Ah, sa akin, kaya pa naman namin magbayad ng hospital bills. Kaya no problem sa akin yung zero budget sa PhilHealth. But ang nakakarami, millions ng mga kababayan natin, kailangan nila ng PhilHealth uh, subsidy. <clears throat> Okay, si... So, ang daming kwan dito. Uh, Kath Esca, sabi niya, she has a son running for something. People can let her know how we feel about her choice through him. Uh, party list yung anak niya, F P G Panday.
Jonathan Kalukag, let us all remember what she did. By twenty twenty-eight, she will be gunning for another public office. Let us all retire her in all the coming elections. Ito na. Jack Koo, sabi niya, unpatriotic politician. Bobby Swapenko, what a disgrace. Disgrace, oh, yung pangalan Grace. Venon Martins, very sad reality. Ibop Tolentino, sabi niya, I never liked her ever since, so I don't really care. Okay, so punta tayo sa sa interview ni Ted Failon kay Senator Koko Pimentel.
Sa ating linya ngayon si Senador Koko Pimentel, ang ating pong Senate Minority Leader. Sir Koko, magandang umaga po.
Magandang umaga, Ted and D J Chacha at sa lahat po ng nakikinig sa atin. Maayong buntag sa tanan.
Apo, salamat po. Ah, S- S- Senator, ano ho nangyari? Kasi originally po naman sa version ng House at saka ng Senado, meron po namang subsidy for PhilHealth. And all of a sudden, nag-meeting po ang BICAM and uh, nagharap-harap sila and then nagharap-harap ulit po sa Manila Hotel, bigla nang naging zero.
Yun ang magandang tanong.
<laughs>
Kasi uh, bakit nangyari yan? Eh, kahit na uh, dapat iniwanan nila ng halaga yan, kahit gusto nilang bawasan, iniwanan nila ng halaga na uh, sang-ayon sa formula na nandun sa sin tax law. May batas kasi na nagko-compute kung magkano dapat binibigay ng national government sa PhilHealth bilang subsidy.
Hmm.
Eh. So dapat hindi bumaba yan ng mga fifty plus billion pesos kung gusto man nila babaan.
Hmm.
Ang ginawa nila, zinero eh.
Ito, bar top notcher, itong nagsasalita, <laughs> hindi basta-basta. Sin tax law, nakalagay sa batas na yan na dapat hindi bababa ng fifty billion ang subsidy ng PhilHealth galing sa gobyerno. Eh, sa National Expenditure Program, sa proposal, mayroon naman seventy-four billion. Aprobado sa Congress, sa Kamara, aprobado sa Senado. Pagdating sa BICAM, naging zero. Anong nangyari? Grabe, no?
Sino po itong sila, Senator?
Sila.
Well, yung mga nag yung mga nag-working group, yung mga technical working group, bali wala naman yung bali wala naman yung naging panel to panel eh.
Kasi nagkaroon ng proposal galing sa technical working group, ganun din. Hindi, hindi pinag-usapan ng maaga at saka hindi pinag-usapan ng, ng nakalantad na yung pala, yung pala ang balak nilang gawin.
Grabe.
Senator, ang sabi po ng ilang senador, pati ang sponsor po nito, bilang ang word na ginamit ay leksyon sa PhilHealth. Ano po ang inyong masasabi doon?
Pwede naman, binig, binigyan na namin ng leksyon ng PhilHealth sa katakot-takot na sermon na inabot ng PhilHealth sa Senado. As far as I know, ah, Senado lang yung masasagot ko. As far as I know, pagdating sa Senado, committee hearing lang, committee hearing pa lang, katakot-takot na lecture at saka rekomendasyon na ang binibigay sa PhilHealth. Pagdating sa budget hearing, ganun din. Pinagsabihan na sila paulit-ulit. At ang sagot naman ng PhilHealth sa amin, opo, naririnig namin ang mga ideas ninyo, ginagawa na rin namin yun. O so katulad ng isang idea ko na mag-extend kayo ng dental services.
Mm.
I-cover ninyo ang mga bisita sa dentista, pag-ayos ng, ng ngipin.
Dental.
At sabi nila, oh, gagawin na namin yun. So,
Agree ako doon kasi walang dental services ang PhilHealth eh. Sa bundok, yung mga tinutulungan natin Talaandig Tribe, grabe ang sakit. Ang daming sakit sa ngipin, ah, yung sirang ngipin. Last year ata yung nagdala kami ng mga dalawang dentista. Ang daming nagpabunot ng ngipin. So maganda yung idea na yun ni Senator Pimentel na ang PhilHealth mag-extend ng dental services sa mga kawawang uh, pasyente.
dadami na po yung, dadami na yung uh, services na ibibigay nila, i-cover nila yung case rate, tapos taasan pa ninyo yung halaga ng case rate para, kunyari, six hundred thousand yung billing, ang binibigay ng PhilHealth, twenty thousand lamang. So taasan ninyo kasi covered naman yun eh.
Malit.
So sinabi nila, oo, gagawin namin. At sabi nga nila, halos dinoble na nila, one hundred ninety percent na nga ang increase eh. So tapos ang isa pang idea namin, bababaan na namin yung contribution ng mga mamamayan, yung mga direct contributor, ibababa na natin yung percentage. Ngayon ay five percent, ibababa natin sa three point two five percent.
Wow, ang galing.
So ginagawa na, yung, uh, meron na tayong mga idea, panukala na ginagawa na ng PhilHealth. So, wrong timing na wrong timing, na isi-zero sila kasi magkakasabay ngayon yung wala silang, wala silang cash flow, tapos ang anticipated natin, yung cash out nila, lalaki kasi nga linakihan na nila yung mga benepisyo at saka dinagdagan pa ng dental services, uh, gaya nga ng sinabi ko.
Um, ano ho ba ho ang masasabi niyo, Senator, doon sa katwiran na six hundred billion ang kanilang, ah, hindi ho ito actually, hindi ito surplus eh. Sabi nga ni Ma'am Cielo Magno, ito ho ay reserve fund na iba daw ho naman ang kahulugan. And kahapon sabi po ng taga PhilHealth, hindi yan six hundred billion, kung hindi four hundred thirty-one billion lamang.
Correct, correct. Alam mo, yung figure, yung figure na yan, wala talaga makapagsabi kung magkano yan. Pa-, paggalaw ng galaw ng galaw from four hundred to six hundred billion. Pero ako, ang gamitin kong figure, figure ng PhilHealth kasi sila naman may hawak ng books nila eh. So, let us say meron silang four hundred billion pesos. Pero, siyempre meron pang mga, let us say yan ang hawak nila ngayon. Pero siyempre meron pang maniningil sa kanila eh. Yung mga past services na nabigay nila, sinisingil pa rin po yun. At saka ini-examine pa nila yun bago naman nila bayaran. So hindi totoo na pare, hawak silang cash ngayon na four hundred billion pesos, eh yan ay free cash, free, free in the sense na pwede nilang gamitin sa kahit saan nila gustong gamitin. Hindi yan, kasi ang iba dyan, committed na.
Hmm.
Tapos ang, uh, meron ang concept na insurance uh, liability claim. Eh. So, pwede ring, pwede ring iba dyan ay uh, kinokontest pa, pinaglalabanan pa kung, kung dapat mambayaran ng PhilHealth o hindi. So, dapat pabayaan na natin yung hawak ng PhilHealth na four hundred billion pesos kasi iba naman itong topic natin eh. Ang topic natin, meron tayong sin tax law na sinabi natin na yung buwis na kinukolekta sa matatamis na inumin, sa alcohol at saka sa mga sigarilyo at saka vape products, ang parte nun, kailangan ibigay sa PhilHealth.
Sigarilyo.
So bigay, dapat sinunod, dapat sinusunod yung batas na yun kahit na magkano pa man ang hawak na cash ng PhilHealth.
Correct.
Kasi ibang ano po to, ibang, ibang mandato yun eh.
Correct.
Yung pagkolekta ng buwis at pag-remit sa PhilHealth, ibang mandato yun.
Senator, ah, ano ho ang implikasyon nito na nag-zero ah, national government subsidy sa PhilHealth sa usapin number one, doon sa contribution ng mga indirect members, number two, doon sa binabanggit nyo, natataasan na po yung case rate na binabanggit nyo, pati ilan pang mga serbisyo na ibibigay po ng PhilHealth sa mga miyembro.
Baka, baka magkabulilyaso tayo kasi sa, eh, I'm sure, I'm sure ang Kongreso, hindi naman kami nag, nag-compute yan, yung actuarial, ang tawag yata dyan, actuarial
Correct. Agree ba kayo doon? Magka-bulilyaso ang PhilHealth. Ibig sabihin, Maapektuhan ang mga members dahil wala na, wala nang subsidy. Ngayon lang nangyari na na zero budget ang PhilHealth. Kaya kawawa ang mga miyembro ngayon. So, bakit nagkakaganito? Ay, pasalamat tayo kay Senator Grace Poe, Senator uh, Chiz Escudero, kay to, Congressman Speaker Martin Romualdez dahil sila yung may kagawan. Yung BICAM, I don't know sino mga members ng BICAM. Isa na dyan si Senator Imee Marcos na pumirma kaagad ng BICAM report.